Hello po, magandang hapon sa aking mahal na subscribers. Alam ko na hinihintay nyo naman ang upload ko at natutuwa ako dahil ganyan na kayo ka-excited sa aking mga new uploads. Thank you very much. Now, ito ang aking ipakita sa inyo ay mock-up connection ng Matala Air Diffuser. Galing sa ating LP200 na aerator, konektado ng garden hose na 3/4, and then nakakonect siya dito sa half inch. And then alam nyo na to, ang diaphragm. Dito ang parang buffer ng back pressure. And then connected naman dito sa half inch na PVC. T, half inch lahat ito. Ito ang ball valve. Ito para sa ibang connection yan. Ang connection kung isang tangke lang dito. Yan. Now ngayon, ang connection dito ay mayroon akong available nito, yung snap connection na ito. Napakaganda. So dahil ang kanyang coupling na ito ay hindi sa pwede sa half. So pwede lang sa 3/4. 3/4 na male adapter. And then siyempre itong PVC na ito is 3/4. So nagbigay ako ng reducer. Reducer from 1/2. Ito kasi 1/2 ito. So lapit-lapitan mo, napakalayo na maaari yan. So ito ay 1/2 inch na PVC. Then nag-reducer ako 1/2 to 3/4. So ito ay 3/4 na ito. And then ito ang male adapters na 3/4. Dito screw yan. And then ito ay pang 3/4 din. So snap ito. Ito naman ay yung hose ito na kung sukatin ko yan ay 11 ang outside diameter at ang inside nasa 8. Now dito, ipakita ko kung paano pag-design ko ng Matala. Nakita nyo ito? Ito. Ayan, Matala. So, saan ang i-connect ko dito? <laughs> Nawala na ang aking i-connect na T. Na, ay, hindi ko makita ah. Sana ba yon? So, I think, nandito sa bulsa ko. <laughs> So, ito.
Ito siya, ang dulo, kung putulin ko na iyan, ito insakto yan dito. Ito ngayon ay fitting din yan dito. Yan. Fitting din. Okay. Yun na. Yun na yan ang setup. So, layo-layo ka muna. Layo-layo. Okay? Now, bakit ito ang, diyan dito ang Matala first? And then, sunod ay itong hose na 13 mm outer diameter na pangkarwas ito. Napakatibay din siya. Mga liyos na to. Natira-tira na pangtapon. So, ang aking sa 10 feet ko na diameter ng aking tangke ay ang measurement niyan tag 2 feet. Nasa more than 2 feet. Basta itama-tama nyo lang. So, ang Matala air diffuser ko ay nasa 8. 8 cut na tag 2 feet more than. Ganon din yan. Equal yan sila. Okay. Tandaan ninyo. Ganito ang turo ko ha. Kung gusto mo na halimbawa, clockwise direction ang kanyang current, ang pag-ikot ng current sa iyong pool, sa iyong pond, kailangan ito ang open na ito, ang Matala na ito ay number 1 na kailangan dito mo i-connect. Okay? So, hindi ba kung dito sa lalabas, lalabas dito ang bubbles. Now, pag lumabas ang bubbles, dahil dyan ay wala siyang bubbles dyan. So, siyempre, ito, nandito, may force dito, may pressure dito. So, siyempre, on this side, sa hose na ito, ay there is no pressure. Kung baga, sabihin na natin, low pressure dyan, dito high pressure. So, ang tendency is, ang high pressure ay pupunta sa low pressure, which is here. So, ang mangyayari niyan is ang direction ng current ng tubig ay mag-clockwise direction. So, may bubbles naman dito sa Matala na ito. And then, ang movements naman, pupunta siya dito sa low pressure na ito kasi walang bubbles to eh. Dahilan na sa ganong setup ay ang ikot, umiikot ang tubig nasa clockwise direction. Now, ngayon, ang ending nito ay dito, kailangan lagyan mo pa to ng yelo din. Kasi kapag may yelo dito, insakto yan talaga, naiikot siya. Ganyan yan eh, ang setup dito. At saka diyan ang connection. So, yan na dapat, no? Galing dito. So, yan ang connection. So, from there, hindi siya dito magbuga. Kundi dito magbuga ang hangin dahil malayo pa eh. So, dahilan na sa ganitong connection ay mag-clockwise direction ang movements ng tubig natin. Clockwise. But kung iyong baligtarin ang connection, ay magiging counterclockwise po yan.
So, malinaw na siguro ang aking intention sa pag-connect nito. So, kung ano pa ba ang kulang natin dito? I think wala na. Kompleto na ito. So, kung alam nyo naman dito lahat-lahat, kayo nang magdiskarte. Sa akin ang diskarte ko, nilagyan ko talaga to snap. Maganda dito eh. Dito na mag-snap ka lang. Titingnan natin kung mag-leaking siya dito. Kung mag-leaking, so manibago ako ulit. Pero kapag wala leaking talaga, kasi sa tubig nga wala leaking eh. Sa hangin pa kaya, no? Sa tubig to wala leaking to eh. So siyempre may gasket yan. Naturally, eh, hindi rin yan mag-leaking sa hangin. So ano pa ang inyong gustong matutunan? I think nakuha nyo na. Lahat-lahat. Yan lang, simple-simple na setup. Kasi wala din ako nakita sa YouTube na ganito na setup na hindi nila na-explain. I think shout out sa kay Kaway Kaway, mga Inday, mga Toto, ay nandyan, yan, mayroon din sila. Pero siyempre, mas malinaw ang aking pagka-explain sa inyo sa ngayon. So, I think yan na lang siguro at tapos na. Ang aking similya, ang fingerlings ko ay nakaschedule sa <laughs> 1 week pa daw sa Sunday. So sa Sunday, maaari pagkuha ko ay bibidyuhan ko ng konti. So i-update ko kayo. Pero dito, ititreat ko na yan kaagad. After this, ay pupunta na ako sa pag-flooding. Pag-flooding yan. Pagkatapos ko to connect, then maaari magpa-flooding ako sa pond. So, guys, yan lang muna ang aking ma-share sa inyo. At sa sunod naman, hanggang sa sunod naman nating pagkikita, and take care and God bless po. Ingat sa mga sarili. Bye!